Ikatatlumpung kabanata sa simbahan. Punong-puno ng tao ang simbahan. Bawat isa ay gustong makasawsaw sa agua bendita. Halos hindi na humihinga ang mga tao sa loob ng simbahan. Ang sermon ay binayaran ng dalawang daan at limampung piso. Ikatlong bahagi ng ibinayad sa komedya na magtatanghal sa loob ng tatlong gabi. Naniniwala ang mga tao na kahit na mahal ang bayad sa komedya, ang manonood dito ay mahuhulog sa impyerno ang kaluluwa. Samantalang ang mga nakikinig naman sa sermon ay tuloy-tuloy sa langit. Habang hinihintay ang alkalde ay walang tigil na nagpapaypay ng abaniko, sombrero at panyo ang mga tao. Nagsisigawan at nag-iiyakan naman ang mga bata. Ang iba ay inaantok sa may tabi ng kumpisalan. Ilang saglit lang, dumating ang alkalde kasama ang kanyang mga tauhan. Ang suot niya ay napapalamutian ng banda ni Carlos na ikatlo at ng limang medalya sa dibdib. Inakala ng ibang tao na ang alkalde ay osang sibil na nagsuot komedyante. Sinimulan na ang pagmimisa ni Padre Damaso. Humandang makinig ang lahat. Ang pari ay pinangungunahan ng dalawang sakristang sinundan ng prailing may hawak na kwaderno. Pumanhik sa pulpito si Padre Damaso at si Padre Sibyla. Pero tanging palibak ang inukol niya kay Padre Martin, na ang ibig sabihin ay higit na magaling ang isisermon niya kaysa sa kahapon. Binalingan ni Padre Damaso ang kasamang praile at pinabuksan ang kwaderno upang kumuha ng tala. Mga dapat tandaan sa ikatatlumpung kabanata. Ang Alkalde Mayor ay sumisimbolo ng pagyayabang ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Ipinakita niya ang kanyang kahalagahan sa pagsadyang pagiging huli sa pagpunta sa simbahan. Si Padre Damaso naman ay sumisimbolo ng kainggitan kahit na sa kanyang kapwa pari. May kapinsalaan siya para kay Padre Martin.
Kung bubuo din ng tema, ito ay parang tilang akdang Pride and Prejudice. Ilang piling talasalitaan. Agua bendita, ang banal na tubig na ibinabasbas tuwing binyag. Abaniko, pamaypay na natitiklop. Kwaderno, talaan na anyong aklat. Dumudukwang, pag-abot na inalalapit ang katawan sa harap. Angil, pagalit na ungol na nagpapakilala ng pagtanggi o pagtutol. Komedyante, aktor ng komedya. Banda, pandekorasyong sintas o laso. Pandegala, marangyang kasuotan sa mga tanging okasyon. Pulpito, bahagi ng simbahan na pinagsesermonan ng pari. Kabilang sa mga pinuna ni Rizal ay ang pagsawsaw sa agua benditang madumi at ang siksikan at ang iyakan ng mga bata sa simbahan. Marami nang ipinagbago ang patakaran sa loob ng simbahan ngayong mga makabagong panahon. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano-anong mga isyong panglipunan ang masasalamin pa rin sa kabanatang ito ng nobela?